Sa Taguig, nabundol sa puno ang mga tumatakas na snatcher. Dahil dyan, nabawi ang mga ninakaw nila. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Sa kuha ng CCTV sa BGC Taguig, makikita ang biglang pagbangga ng motorsiklong ito sa isang puno. Tumilapon ng riding in tandem pero agad silang sumakay sa motor saka umalis. Maya-maya dumating ang isang babae kasama ang ilang usisero. Pinulot nila mga gamit ang nahulog na riding in tandem. Ang dalawang sakay ng motor, tinangka palang hablutin ang cellphone ng isang babaeng Chinese. Ayon sa pulisya, nanlaban ng babae kaya kinaladkad ito ng mga kawatan. Agad dinala sa ospital ang biktimang sugatan. Sa pamamagitan ng cellphone na naiwan ng rider, nalaman ng mga pulis na rider ito ng motor taxi. Natuntun siya at nahuli sa Caloocan kung saan siya nagpaayos ng motor. Depensa niya, niyaya lang siya.
Nagkaroon lang po ako ng problema sa nanay ko po kasi may sakit. Nanghingi po ako ng pasensya ron sa biktima po. Sapat naman po yung kinikita ko kasi may malaki po kasi yung babayaran sa ospital.
Ayon sa Fort Bonifacio Police, kabilang ang lalaki sa notorious na grupo ng mga snatcher sa Tondo na nambibiktima sa BGC. Sa kuha naman ng CCTV na ito sa Malate, Maynila noong August 14, makikita ang paglabas ng isang babae mula sa hotel. Pinuntahan nito ang isa sa nakaparadang SUV. Pinaandar niya ito saka umalis. Pero hindi pala siya ang may-ari ng SUV. Tinangay niya ang sasakyan sa lalaking kadate niya. Nakuna naman sa iba pang CCTV sa Maynila ang pagdaan ng SUV na minamaneo ng suspect. Base sa investigasyon, nakuha ng suspect ang susi ng SUV habang natutulog ang may-ari nito. Kalaunan, nahuli sa follow-up operation ng suspect noong nakaraang Biyernes at naharap sa reklamong carnapping. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.